Ito nga at napansin ulit natin si tatay at halika tutulungan natin ulit siya mga idol. Interviewin natin siya.
Hello, Tay. Good afternoon.
Oh, sige po.
Kamusta na kayo?
Ito po, nagtitiis po ako manghingi ng tulong hanggang maghapon. Pag nga alas, alas tres trenta na, nauwi na ako, wala nang tao.
Mm, kanina pa kayo dito?
Oo, mga alas diyes.
Alas diyes.
Mm.
So, nanlilimos pa rin kayo. Magkano na yung kinita nyo ngayong araw?
Wala, kikinsi pa lang itong kita ko. Ito at saka yung twenty, bale trenta y singko na.
fifteen? Mm,
Yung binigay ngayon ng ale.
para sa gamot nyo.
Oo. Oo.
Kamusta yung sakit nyo?
Yung diabetes ko. Sir, parang hinihinto ko ng inom nito, parang hinahabol yung hininga ko.
Ah, nahihirapan kayo.
Metformin. Para bang hinahabol ko yung hininga ko.
Mm,
Ganun. Hininto ko muna na pag-inom.
kamusta naman? May nag-aalaga na sa inyo, kamag-anak? Yung anak nyo?
Mayroon. Mayroon man nag-aalaga sa bahay, kaya lang, nako, hindi ko rin maaasahan. Siyempre, kikilos din ako ng sarili ko. Sa akin pa rin gastos.
Mm.
Kung hindi ako kumita, walang ulam. Oh.
Hinahayaan kayo manlimos lang din.
Eh, wala man ako pamilya, nasa Mindanao na.
Mm, okay lang sa kanya. Eh, sino kasama mo sa bahay?
Mangking ko, kasi bahay yun ng nanay ko, hinati-hati namin.
Mm-mm. Mm. So, sa bahay, pamangkin mo yung kasama mo.
Oo.
May trabaho yon.
Nako, construction. Apat yung anak, may bisyo pa yung babae nagagaganon.
Mm, naku, yun yung mahirap.
Oo.
O, pinapabayaan din kayo.
Wala, kung hindi ako kumilos. Wala.
Grabe. Alam nila na nanlilimos kayo, Tay?
Oo. Wala silang pakialam. Paano naman ako makakain kung hindi ako manghingi ng tulong?
Grabe.
Kaya hirap eh.
Mm-mm.
Wala naman, wala naman akong pera. Sa katotohanan nga lang po. Noong nineteen eighty, nasa Saipan ako.
Mm-mm.
Malapit sa Guam, maraming Pilipino dun eh.
Mm-mm.
Noong nineteen eighty-six, yung People's Power na, nandito na ako. Wala rin nangyari sa pera. Bahay lang.
Mm-mm.
Napagawa ko.
Ah, buti may bahay kayo.
Oh, may bahay. Hindi naman, hindi na ako may tinitirang kahit papano.
Mm-mm. Hindi kayo nagbabayad ng mga upa kasi may sarili.
Mm.
Mabibigyan kita tayo ng grocery, buti naabutan na naman kita dito.
Mm, salamat naman, maraming salamat.
Malaking tulong sa'yo to.
Tulungan mo ako.
Ah, maraming laman yan.
Mm. Mm, sige po. Mm.
Thank you, Tay, ha.
Sir,
Babalik ulit kami dito. Sana makita ka ulit namin sa sunod.
mm, wala pa akong pambili ng katarata ko.
Mm.
May katarata daw yung mata ko.
Mm, mahirap na rin kayo makatingin.
Mm. Tanda na.
Malabo na.
Pasensya na kayo, seventy-six na ako, sir.
Mm-hmm. Okay lang po.
nineteen forty-eight ako eh.
Mm, hindi po pwede.
Di seventy-six na ako ngayon.
Wala kayong sasabihin sa mga viewers natin?
Ah, kayo po, marami pong salamat po na nagbigay kayo po sa akin ng kunting tulong.
Mm.
Bahala na si Lord Jesus ang magbigay sa inyo ng siksik liglig. Marami pong salamat, unang-una sa lahat, dahil siya ang may pakanan nito na makarating kayo rito.
Mm. Mm. Salamat tay ha, dahil naabutan ka namin. Kaya kung pagbalik namin dito, tutulungan ka pa rin namin pag naabutan ka namin.
Uh, kahit uh, pambili man lang ng yung mata ko.
Mm. Tarata. Sige tay.
Oo, kasi, oo, si, ano ito, five seventy yung ano, yung,
Mm. five seven na.
oh,
Mag-iipon tayo ng pera para pambili ng gamot sa katarata ni tatay.
ah,
So thank you tay ha.
ah, maran. Oh, thank you ha.
Mm.
Salamat Lord Jesus.
Mm-mm.
Pinarating mo yung taong tutulong sa akin. Ginawa mo silang kasangkapan po para makarating sa akin.
Ingat kayo dito.
Umaasa pa rin po ako. Mahal niyo ako, Lord Jesus. Pero mo, hindi ko kakilala. Nakakarating po dito para tumulong sa akin.
Mm. Salamat tay.
Salamat po. God bless.
Ingat po.